Iyo mga ka-idol, ayan, nagbibilang tayo ng mga badya. Yung badya na maliit na tricycle, ayan oh. Binibilang natin kung ilan ang dadaan. Yun lang yung trabaho natin mga ka-idol, nagbibilang tayo ng mga badya. Dito lang yan sa Nasipit mga ka-idol. Yan mga ka-idol, lala. Tricycle mga ka-idol. Ayan. Badya. Ayan mga ka-idol. Dito lang yan sa probinsya mga ka-idol. Harap pala to ng school. Yan mga ka-idol, yan ang ating ano mga ka-idol. Wala tayong trabaho mga ka-idol, kundi ito lang. Yan, nagbibideo lang tayo ng mga dumadaan, nagbibilang. Kaya nyo ba itong ganito mga ka-idol? Nagbibilang lang kayo ng mga tricycle, mga sasakyan na dumaraan. Ayan, yung trabaho natin mga ka-idol, bagong trabaho. Wow, wow na wow mga ka-idol. Yung bago natin trabaho, wow na wow. Ayan, di ba? Ayos mga ka-idol, ayos, ayun. Armor van. Ayun, badya, badya. Mga ka-idol, oh. Lupit mga ka-idol. Dito lang yan sa Nasipit mga ka-idol. Diba? Wow, halos lahat may sasakyan na mga ka-idol. Kaya pag namasada ka, kaunti na lang sasakay. May mga may service na, mayayaman na yung tao ngayon mga ka-idol. Tayo na lang mahirap mga ka-idol. Mga master, ayan oh. Halos lahat may sasakyan na mga master. Ayan, may mataba dumaan. Ayan, punong-puno sa malayo yun siya. Kuya, swerte niya, marami siyang pasahero. Ayan. Ganyan lang mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, ayan oh. Ato yung mga ka-idol, ayan. Babae mga ka-idol, nagmamotor. Ganda na naman mga ka-idol. Ayan, bilang natin mga ka-idol dyan hanggat sa maya. Yan, magandang badya mga ka-idol, oh. Ganda ng badya niya. Ayan, mga ka-idol. Sipag at tiyaga lang talaga ang puhunan mga ka-idol. Oh. Bakit na marami silang kita, oh. Ayun, ayun. Marami siyang kita, hinan over niya sa kanyang asawa. Ayun, nakangiti niya yung asawa. Kasi binigyan na ng pera. Pag walang pera, nakasimangot. Ganun talaga yung mga asawa. <laughs> Ayun mga ka-idol, oh, di ba? Ayun. Yung mga trabaho natin mga ka-idol dito ngayon, sideline to, sideline. Yung ating trabaho mga ka-idol. Ayan lang, ayan oh. Video lang tayo mga ka-idol ng mga dumadaan. Ayan. Simpleng trabaho lang mga idol. Ganyan lang mga ka-idol. Ayan. O si tatay, pasimple lang oh. Pabike lang, ganda sombrero, tatay. Mga ka-idol, okay. Thank you mga ka-idol.